Comelec, iniimbestigahan na ang 36 na kaso ng vote buying ngayong nalalapit na po ang halalan. Narito ang NEWSCOOP ni Patrol 5, Aya Yupangco.
Iniimbestigahan na ng Commission on Elections o COMELEC ang 36 na napaulat na kaso ng vote buying sa harap ng nalalapit na halalan ngayong Mayo 12, 2025. Kabilang dito ang dalawang kandidato mula sa Quezon City na umano'y gumamit ng kakaibang estilo ng pagbili ng boto. Ayon kay COMELEC Commissioner Ernest Maceda, chairman ng Committee on Kontra Bigay, karamihan sa mga reklamong natanggap ng kanilang opisina ay mula sa Metro Manila. Ang mapapatunayang guilty sa vote buying ay hindi na pahihintulutan pang maupo sa anumang public post at papatawan ng 1 hanggang 6 na taong pagkakabilanggo without probation at multa na hindi bababa sa 10,000 piso. Ito si Patrol number 5, ay pa ako para siyempre mata ng lakas, DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.